Okay, hingang malalim. Inhale. Exhale. Diyos ko po, Jai. Paano hihinga ang buhok kung patay na? Tingnan nyo naman ang nangyari sa buhok ng ating client for today's video. Katatapos nga lang ng ating operasyon nakaraang linggo sa buhok na nasunog after one week pa lang na nareband. At ito, meron na naman tayong isa na namang lumapit na client sa atin dahil ang buhok niya nasunog din sa pagkakareband. Three weeks pa lang yung nakakalipas sa buhok niyang nireband at ito ang naging hitsura ng kanyang buhok. Talagang sunog na sunog, parang wala nang buhay. At disclaimer lang mga sis, hindi po ako ang gumawa nito. Bali, pinareband niya ito sa ibang salon at dahil naka-promo daw, kaya grinab niya. Kaso naging ganito ang uh, kinahinatnan ng kanyang buhok at talagang na-stress at na-depress ang ating client. So ang ginawa namin dito mga sis, niretouch ko yung buhok ng ating client sa rebond dahil hindi na rin siya madadala sa treatment. Treatment lang din kasi treatment nitong buhok niya. Kaso hindi nga daw talagang naalis yung mga dry and uh, frizzy and mostly hindi nga mauunat ang kanyang buhok dahil ang gusto nga nating client is mag-straighten at mabawasan yung pagka-damage ng kanyang hair. So another damage na naman ang ilalagay namin. Charis. Pero bago ako nag-proceed sa pagre-reband or sa pagre-retouch, ay tinest ko muna yung buhok niya if pwede pa bang maisalba sa reband or sa pagre-retouch ng reband. Ginawa ko talaga ang aking one hundred percent na kakayanan na maisalba la itong buhok niya, pero hindi ko mapapangako yung one hundred percent din na may babalik kaagad yung buhok niya sa ayos. At base sa kwento ng ating client, parang napagpraktisan nga daw itong buhok niya doon sa salon na pinuntahan niya. Kasi nung bumalik siya doon sa salon na pinagpagawaan niya, ang sabi nung may-ari nung salon, yung Uh, hairstylist na gumawa sa kanya is hindi pa gaanong marunong at bakit daw nireband yung buhok niya. And take note, ang ginawa sa buhok niya is kinulayan muna saka nireband. At base naman sa aking uh, pag-analyze sa hair niya, hindi talaga siya recommended or advisable na unahin yung hair color bago i-reband dahil napakanipis yung buhok niya. Kasi kami dito sa salon, Uh, ginagawa namin yung process na inuuna yung kulay bago i-reband kapag makakapal yung hair strands at kulot na kulot. Pero dito sa uh, status ng buhok ng ating client, hindi talaga siya advisable na unahin yung hair color saka i-reband dahil napakanipis ng uh, hibla ng kanyang buhok. Talagang masusunog ang buhok nito once na nilapatan na ng pang-reband, lalong-lalo na kapag hindi rin maalam yung gagawa. Alright mga sis, ito na yung buhok ng ating client after processing ng rebanding one, mabanlawan at ma-blow dry. So, Tuchang is waving talaga siya. Mapapansin talaga natin dyan.
Talagang sumakit ang aking mga brain cells dito sa buhok ng ating client dahil I know for sure pag natapos itong buhok ng ating client, talagang maglalabasan niyang mga baby hair niya or mga tutsang. So ito na yung buhok ng aming client after namin siyang ma-hair iron. So as you can see, straight na straight siya dyan, pero grabe yung mga tutsang niya or baby hair na merong mga parts din dyan na na-overprocess nung unang rebond. And after hair ironing process, ay nag-proceed na kami sa application naman ng neutralizing cream. Then, binabad ko lang ito ng twenty minutes. Then, after twenty minutes, pinabanlawan ko na rin yung kanyang buhok. Then, after naman mabanlawan ang neutralizing cream, nag-proceed naman kami sa application ng aming hair treatment. So, binabad lang din namin yan. Then, saka naman kami nag-proceed sa another treatment na naman yung nilagay namin. <laughs> O, diba? Napakadaming hair treatment ang in-apply namin just to ensure lang na maayos din ang kanyang buhok or bumalik yung mga moisture at mabawasan yung pagka-frizzy and damage ng kanyang hair. And after nga maisalpak lahat ng mga hair treatment na in-apply namin sa buhok ng aming client, ay ito ay binoblow dry na namin yung aming client. Sabi ko nga, magdasal ka na <laughs> dahil for sure, kung ano man ang kinalabasan nitong uh, uh, procedure na ginawa natin, sana nga lang ay maging successful. So abangan natin or tapusin nyo po ang video dahil nasa dulo yung after wash nito mga sis. And habang pinapatuyo nga namin yung buhok ng aming client dito, ay nakakitaan ko naman na merong improvement sa kanyang hair. And sana nga lang pag once na nabanlawan na yung kanyang buhok ay maging maayos na at mabawasan na yung stress na dulot ng kanyang buhok na nasunog. At ito na nga yung final result after the last ironing or final touch na ginawa namin sa buhok ng aming client. So as you can see, super perfect talaga siyang tingnan dahil nga na-iron ito at hindi talaga ito yung pinaka-result niya. Kasi syempre, doon makikita once na nabanlawan na yung buhok ng ating client at doon tayo magbe-base kung meron bang improvement sa kanyang uh, buhok na na-damage at niretouch natin. So ito na nga, nag-send na ng after wash result and feedback ang ating client and sabi niya, naliguan ko na po, ang ganda-ganda, nakakatuwa. Akala ko talaga wala na pag-asa, sira-sira akong buhok. Mawawala na stress ko sa buhok. Thank you so much. At sabi pa niya, dyan na ako lagi pagawa. Pati mga kasamahan ko dyan ko din ituro. Ayan. So ito naman yung video nung kanyang hair after nga niyang mapaliguan. So as you can see, uh, may improvement naman talaga doon sa kanyang before na hair.
uh, bago natin siya gawin. At ang kailangan na lang gawin ni Madam is alagaan yung hair niya ng hair treatment kahit sa bahay lang para mapanatili yung ganda ng kanyang buhok. At bago ko tapusin ang video ito, mga sis, kung tayo po ay magpo-promo or kahit promo lang po ang reband natin, please lang ayusin din natin ang ating uh, reband or kahit anong hair services na i-offer natin para syempre balik-balikan pa rin tayo ng ating mga client. At hindi rin naman ako against sa mga nagpo-promo. Ang akin lang po, at uulitin ko lang po, maging maayos po tayo sa ating mga gagawin na service na i-offer natin sa ating mga client para balik-balikan po tayo. At hanggang dito na lang po ang video nito. Thank you so much for watching. At kung nagustuhan niyo naman po itong video na to, please don't forget to like, share, and follow our page, Chading, for more hair transformation. And this is Chading saying, have a great hair day always, mga sisilab. Until our next video. Bye!